So, hi guys! Welcome to my vlog. So, for today's vlog, um, magta-try akong maglagay ng contact lens sa mata ko. So, actually guys, this is my first time. Itong contact lens na to, so, nabili ko lang siya sa Shopee. Um, itong lalagyan is, uh, magkaiba po yung presyo. Um, one hundred twenty lang yata yung bili ko nito. At saka, yung contact lens mismo is magkaiba din siya. So, yung bili ko sa contact lens is, um, one fifty-eight. Oo, one fifty-eight. Gray yung color niya, pero parang hindi naman siya gray. See. Yan. Tinatry kong mag-search sa YouTube kung paano siya ilagay. At saka, susubukan ko rin sa sarili ko kung kaya ko bang maglagay ng contact lens ng walang tumutulong. Okay? So, let's start. Yung loob ng ano, kit ng contact lens is ito yung laman niya. Yung parang kimpit ng contact lens. Tsaka yung parang pang, hindi ko alam kung ano tawag nito. At saka yung lalagyan ng um, contact lens solution. So, at saka, ito, yung extra na lalagyan ng contact lens. So, actually, hindi talaga ito yung kulay ng lalagyan ng contact lens. So, ito yung sa loob niya. Nakadepende sa inyo kung saan kayo mas komportable, kung ano yung gagamitin nyo para pagkuha ng contact lens. Pero dapat, malinis yung kamay nyo bago nyo hawakan yung contact lens para hindi siya magka, uh, hindi siya magkaroon ng mikrobyo. So, pwedeng ito yung gamitin nyo or pwede rin ito. So, ito, contact lens. Ganito lang siya paglagay, guys. So, dapat nakapika kayong mata nyo. Yung malaki-malaki talaga. Medyo mahirap siya.
Kita ko kasi sa video, dito na lang pinasok. Dapat dito. Dapat malagay mo yung contact lens dito. Malapit na siyang pumasok, guys.
So, ayan na siya guys. Pumasok na siya. Ah. Lumabas na. Pa rin. Gamitan na lang natin ito. Ito siya. Mahirap talaga siya guys. Medyo nakakaiyak siya. Ay, natanggal. Please. Mm-hmm.
Ang hirap niya guys. Pero itatry ko pa rin to hanggang lagay ko tong dalawang to. Hindi ako susuko.
Finally, success din yung isa. Medyo nakakaiyak siya guys. Naiyak na talaga ako. Pero, worth it naman. Kasi, sa wakas, nalagay ko na yung isa.
Pinagpawisan ako. So, next is yung kabila naman. Medyo challenging siya guys. Pero, masaya. Pag nalagay mo na yung isa. So, kung tinatanong nyo kung ano yung feeling ng naka-contact lens, medyo parang may something na nakabara sa mata mo, pero siguro mawawala rin to. Sanayan lang siguro.
Wow! <laughs> Ang dali lang, ang dali ko lang nalagay yung isa. So, medyo nakakaiyak yung feeling. Medyo parang may nakabara sa, sa mata mo. Yan yung feeling pag naka-contact lens ka. Pero siguro sanayan lang. So, guys, babalik ako later, okay?
Um, pag ibalik nyo yung contact lens sa lalagyan niya, um, make sure na papalitan nyo yung contact lens solution. Okay? Kasi, doon kasi sa case dati, yung pagkabili ko talaga niya, pagdating na pagdating niya, um, kinuha ko siya sa lalagyan na, tapos nilagay ko siya, nilipat ko siya sa dito. So, after um, um, a week, so tinignan ko ulit yung contact lens kasi balak ko sana siya um, gamitin. Pero, pagtingin ko, um, yung tubig niya, yung solution, um, parang may ano siya, um, yung maliliit na black, parang nagmo-mold siya. So, sa tingin ko, mga dumi yun na naipon. Tapos, yun nga. So, pag di niyo siya pinalitan, so magko-cause siya ng irritation sa mata niyo. Kaya, dapat, um, palitan niyo talaga after niyo gamitin yung contact lens, okay? At saka, at saka ano, um, um, ano pa, i-disinfect or um, hugasan niyo lang din yung ginamit yung mga gamit kanina, yung ginamit natin pagkuha ng ano, contact lens. So, ito lahat. So, hugasan na lang din natin para maiwasan ang irritation sa susunod na paggamit ng contact lens. Okay? So, ito.
Bumili talaga ako sa optical clinic. So, ito, one twenty pesos lang to. So, sixty milliliters. So, may free case na po siya ng contact lens. So, kaya ako bumili mismo sa optical clinic ng contact lens solution kasi um, di ako sure kung safe ba gamitin yung mga contact lens solution galing sa online shop. Alam niyo, marami na kasi mga fake na contact solution. Alam niyo naman, gagamitin natin sa mata. So, dapat, kung bibili tayo, dapat yung safe na, okay? So, yun lang po. So, ngayon guys, kukunin natin yung contact lens. So, pwedeng ito at saka yung isa. Depende sa inyo kung saan sa inyo mas komportable, komportable kunin yung contact lens. Medyo mahirap siya kasi didikit to sa mata nyo. So, I suggest yung isa na lang yung gagamitin natin. So, ito na lang siya guys. Okay, so, success. Yung isa naman. Success. Ito na. Wala na akong contact lens. So, again guys, please subscribe to my YouTube channel and thank you for watching. Bye!